Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo. Ang ating unang tanong ay mula kay Martin Jacob Banila. Sir, bakit hindi pwede magsama ang Niñong Hubad at San Benito? Depende yan. Kung ang San Benito mo ay sa simbahan yung dasal, tapos yung Santo Niñong Hubad mo, syempre occult yan, hindi talaga pwede magsama kasi iba't ibang Diyos yan, iba't ibang deity. Mali yung paniniwala ng mga Pilipino na iisang Diyos lang yan. Ibang Diyos ang sinasamba ng Santo Niñong Hubad. Yung mga Hesus Kristo na dasal doon, pakitang tao na lang yon. Alam niyo naman na may ibang mga pangalan na tinatawagan doon. Ang San Benito kasi is exorcism medal. Tapos yung dasal mo na ginagamit is pangsimbahan. Yung Santo Niñong Hubad naman, ibang entity o espiritu ang tinatawagan. So pag pinagtabi mo siya sa San Benito, mae-exorcise yung entity na sumapi doon sa Santo Niñong Hubad mo. At kung occult naman ang dasal ng San Benito mo, kung hindi ba sila magkokontrahan, kasi hindi naman natin mapipili kung sino yung sasapi na espiritu dyan para mabuhay ang yung medalyon. I hope na nakuha mo yung punto. Salamat sa tanong. Ang pangalawang tanong ay mula kay Dimar. Hello bro, nakabili ako ng Leklai pero Thailand daw yung origin. May recitation na binigay. Pwede ko ba i-cleansing ito gamit ang deliverance prayer or St Benedict prayer? Ganito ang mangyayari pag inusalan mo yan ng St Benedict prayer. Kasi yung St Benedict prayer, exorcism prayer yon. So, yung nakasapi doon, yung naka-imprint doon, mababaklas siya kasi hindi lang basta exorcism, cleansing prayer din itong St Benedict.
Except na lang kung mas malakas kay Saint Benedict o sa Diyos ng mga Katoliko yung entity na may energy na naka-imprint doon. At ayon naman sa ibang tao na eksperto o may experience na pagdating sa mga amulets, ayon sa kanila, pag inusalan mo na ang Saint Benedict Prayer, kung mabuting espiritu ang nandoon, hindi yun mababaklas. Makikleanse lang yung amulet. Yan ay ayon sa iba. Pero para sa akin, most probably, mababaklas talaga yung karga doon. Tapos, magiging natural stone na lang yon. Bali, natural energy na lang ang lalabas doon sa Leklai mo. Except na lang kung ang Leklai mo ay man-made, tulad ng mga metallic, yung mga metal, yung mga silver, mga gold, o yung glass na tinatawag nilang Q. Yan. Pag nabaklasan yan ng karga, so magiging ordinary na lang yan na palamuti. So nasa sayo na yan kung gusto mo siyang gamitin as Leklai na yung full potential niya as a Buddhist amulet, huwag mong usalan ng Saint Benedict Prayer. Ang pangatlong tanong ay mula kay Arged. Ang tanong niya ay related ito sa video ko na tungkol sa isang sumpa na yung mga pangalan ng tao isinulat sa papel at isinulat din yung mangyayari sa kanya, tapos isiniksik sa loob ng isang balete. So, ang tanong ni Arged, yan ba sumpa sa papel ay tulad sa nakasulat sa papel na inilalagay sa bote at or garapa at binabaon sa bakuran ng bibiktimahin? Actually, halos magkapareho sila ng konsepto, pero ibang pamamaraan yung nilalagay sa bote. Kasi yung nilalagay sa bote na inilagay doon sa harapan ng bahay ng biktima, ibang sumpa din yon. Kailangan yung maapakan ng biktima. So, yung bote na yon, meron na yung energy. Depende na kung sinong espiritong tinawagan ng mangkukulam. Yung sa puno naman, mga engkanto tinatawagan doon. So, yung mga engkantong itim sa Philippine terminology to basta masama, itim daw. So, doon sila humihingi ng pabor, tapos syempre may alay yan. Kasi hindi mo mauutusan yung mga engkanto pag wala kang alay.
At meron din yung orasyon na panawag sa mga engkanto. Hindi yun Latin. Yung makikita natin sa social media, yung mga sinishare ng mga maestro-maestro ng mga panawag, mga Latin man yon. Mga binaboy na Latin, hindi yon. Yung panawag sa mga engkanto na orasyon, salita nila yon. Bawal yun isulat sa papel, dapat i-memorize mo lang. Pero ang ganyang mga bagay, syempre meron niyang mga negative na balik sa'yo. May negative karma yan. Kaya mas mabuti pang wag mo na lang subukan, masisira ang buhay mo. Ang nagpapagana sa mga yan, bote man o yung papel na sa balete, ay mga espiritu. So dapat meron kang amulet na pangtaboy sa mga espiritu para hindi yon makaapekto sa'yo. Ganun lang yan kasimple. Ang pang-apat na tanong ay mula kay Kenji Galvez. Ito ay related sa St Benedict Medal. Paano po ba yung tamang dasal nito or anong oras pwedeng dasalan? Alam mo kasi, ang nagpapagana dyan ay ang Holy Spirit na tinatawagan or iisang espiritu kay Jesus Christ. Hindi yan tulad ng mga espiritu ng mga okultista na may mga oras lang sila na tinatawagan kasi doon lang bukas yung portal nila. So ang Diyos ni Hesus Kristo, yung Diyos Ama at yung Holy Spirit nun, kahit anong oras pwede mong tawagan. Ganyan kalakas ang Diyos ng mga naniniwala kay Jesus Christ. So kahit anong oras, kahit anong araw, pwede mo yang tawagan. So yung mga amulet na kailangan pa ng oras na pakrus, yun yung mga mahihina. Kasi maghihintay pa sila kung kailan bukas yung portal ng Diyos na dinadasalan nila para makarating doon sa entity na yon yung kanilang dasal o energy. Ang huling tanong ay username lang, walang pangalan. So ito yung tanong niya. Brad, ano ba talaga totoong orasyon gamot sa lahat ng uring sakit? Sa Pinoy Occult, merong orasyon dyan. Simple nga lang yun eh. Nasa mga 4 na salita yata yun. Tapos meron yung intro. Meron katatawagan na deity. Pagkatapos meron siyang ritual, yung orasyon impacti rompi, yun.
Hindi ko na lang ma-discuss dito kasi hindi na kasi ako gumagamit ng mga occult na dasal. So hindi ko yan pinopromote sa channel na to. Tignan mo lang sa ibang channel. So yun ay panggagamot sa lahat ng uri ng sakit espiritual. Pag sinabing physical, huwag kang maniwala diyan. Modus yan. Ang mga orasyon, Brad, para yan sa sakit na espiritual. Kung physical ang sakit mo, pumunta ka sa doktor. Ang problema lang sa mga Pilipino, mga denial. Hindi nila kayang tanggapin na yun yung sakit nila physical. So kaya gumagawa sila ng mga coping mechanism na kunwari kinukulam daw sila. So yung mga mukhang pera din naman ng mga albularyo, sinasakyan yon. So pinipirahan lang din sila. So sila lang din yung talo. Nagkasakit ka na nga, talo ka pa sa gamutan. So kung pisikal ang sakit mo, pumunta ka sa doktor at makinig ka sa payo ng doktor mo at sundin mo yung mga resetang gamot. Yan yung totoo, real talk. So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.